So what's up mga katropa musang? Tatanungin natin ang mga kamusang natin about sa buhay sundalo. So isa-isahin natin silang tatanungin, kakamustahin ang buhay army. So panoorin nyo to mga kamusang.
Platoon Sergeant. So sila
Buddy, kamusta ang buhay army?
Sir, sa ngayon po eh, masaya po na medyo malungkot dahil sa training po matagal na pong napalayo sa pamilya, na homesick. Pero in other side po is natutuwa po dahil kumikita na po ng pera, makakatulong na po sa magulang at magiging magandang ehemplo po sa aking mga nakabatang kapatid, sa mga relatives na meron na silang sundalong kapamilya na maipagmamalaki nila. And think po, natutuwa din ako sir dahil hindi ko na-expect na mararanasan ko yung ganitong hirap na talagang magbibuild sa amin na bilang isang from boy to be a man na talaga namang magiging adult kami sa ganitong trabaho. Yung makukuha namin yung pangarap namin na maging sundalo, maging snappy, maging isa sa mga productive na sundalo po ng Philippine Army na didepensa sa bayan and to serve the people po. Yan sir.
Anong masabi mo sa mga aspirant army?
Sa mga gustong magsundalo dyan, unang-una sa mga nangangarap, sa mga aplikante na kagaya ko at the past month, isipin nyo na walang mahirap o walang mahabang pila, walang mahirap na push up at sit up, malayong 3.2 sa taong desididong maging sundalo. Yan lang yun. Kaya ingat kayo lagi and huwag makalimutan magdasal sa taas. Yan lang.
Ikaw naman kamusang, kamusta ang buhay army?
Ang pagsusundalo is may determinasyon, may panindigan, at hindi basta-basta sir ang pagsusundalo.
Mahirap ba mag-army?
Mahirap man sir, eh kailangan ng sipag at tiyaga.
Ayun. So, ano masasabi mo sa mga gusto rin mag-army?
Na sa mga gusto mag ini-encourage ko kayo. Mahirap talaga maging isang sundalo.
Nandun na ang pagod, init, ulan, maabutan ka sa mga lakaran.
Sir.
Yun lang, sir. Kaya yung mga gusto mong sundalo is i-encourage ko kayo na maging matyaga, masipag, mga yun lang, sir. Salamat, sir.
Buddy, kamusta ang buhay sundalo?
I'm CS Olaso from Mandaluyong. Ang buhay sundalo, nakakapagod pero ini-enjoy lahat. Yun lang. At yung hirap siguro pagdating ng panahon masarap ikwento sa mga kaibigan mo. Then yung mga susunod na magiging sundalo pa, sipagan nyo lang at laban lang.
Buddy, kamusta ang buhay army?
Sir, ako nga pala si Joe Marilingasa, taga Magsaysay Occidental Mindoro. Ang masasabi ko lang sa pagiging army, naranasan ko ay sobra talagang hirap pero kakayanin. Kaya kung sino pa yung gusto magsundalo, kailangan may dedikasyon kayo sa inyong sarili, may malakas, tapos positive lagi ang pag-iisip, hindi maging negatibo. Sisiguraduhin ko sa inyo at makakaya nyo ang training at makakatapos kayo sa training ng Philippine Army. Ilang po.
Buddy, ikaw, kamusta ang buhay army?
Bago ang lahat, ako dahil si Arwapi Angog, taga Montevista, Mindanao, Davao de Oro. Ang pagiging army, lisod jud kaayo. Ako nga taga Mindanao, niabot ko diri sa Manila, almost 2 years ko ga-strike bago nakapasok sa army. Ang pagiging army dito sa field talaga, sa totoong buhay, mahirap talaga. Kasi hindi mo alam kung may kalaban ba o wala. Dahil dito sa bundok, maranasan mo dito ang hirap, pero wag mo lang isipin na mahirap talaga. Dahil <clears throat> kung isipin mo ang hirap, sigurado siguro uuwi ka. Kaya mga kababayan ko yan sa Mindanao na mo'y plano nga magsundalo, moabot mo diri sa Manila, tiis-tiis lang yun, agwanta. Kay atong isipon ang atong kuan pamilya para makatabang ta. O sa akong pamilya diha, Ma, pa, okay ra ko diri ah. Ay magkabalaka sa ko, safety ko diri. Kay naa man ang Ginoo nga motabang. Ug kana lang, daghang salamat.
Ikaw, buddy, kamusta ang buhay army mo?
Ako nga pala si Munay Banis Kabusa from Montevista, Davao de Oro, Mindanao. Sa totoo lang, sir, medyo nahihirapan din pero kayang-kaya, sir. Nai-survive naman, sir. Sabi ko lang, sir, sa gustong magsundalo dyan, ano lang, patuloy lang kasi ano, kayang-kaya lang yan eh. Sa mga Bisaya dyan na ano, <laughs> na gusto magsundalo, laban lang ta pirmi bay. Survive ta bay. Yan lang po, sir.
Buddy, kamusta ang buhay army mo?
Hello mga kamusang, ako si Renz Vincent Tutor, taga Tayabas, Quezon. Sabi ko sa buhay sundalo, sobrang hirap. Pinagdaanan sa training. Pero lahat yun may magagawa mo ng tama sa aktual. Lahat ng tinuturo sa iyo magagawa mo ng tama. May apply mo yun para di ka mapahamak sa mga may kwento mong kalaban. At masasabi ko sa mga aspirant, kailangan lang pagtitiis. Kailangan lang matibay ang iyong dibdib. Huwag ka lang susuko. Kailangan laging matapang. Yun na, sir.
Buddy, ikaw, kamusta ang buhay army mo, buddy?
Una sa lahat, sir. Ako nga pala si CS Roa, sir, from Midsayap, North Cotabato, sir. Bali, ang experience nako sa army, sir. Bali, kapoy, naatanan ang kuan. Muhang mga mixed emotion na, sir. Kapoy, sa lipay, sa kulbaan. Pero kaya naman po ang tanan. O gusto nimo ma kuan makasurvive sa training, imong mindset, think positive parati para hindi mo maisipang mag-quit at saka yung hirap eh mapapalitan lang yun, sir. Tsaka ang message ko sa mga aspirant yan, sir, ay Sa pag-a-apply, sa una pa lang sir, mahirap hanggang sa training. Isipin na lang sir na kakambal ng sundalo ang hirap sir at pagod. Kaya think positive na lang po. Yun lang po.
So, kamusta ang buhay army?
Hindi basta-basta ang pag-army. Kailangan matatag ka, strong ka. Ito pa lang sa ginagawa namin, eh, matindi na ang nararanasan namin. Buhatan, saka yung ulan, init, sakripisyo, mga survival. Iba't iba mararanasan mo dito. Yung kaba, nandito na rin yung kaba eh, sa amin. Yung kaba, yung nginig. Kasi yung pinapa-experience na sa amin yung mangyayari sa amin. Itong gagawa namin yung battle drill. Mga tinuro sa amin sa training. Iya, ano mo na, actual na. Yun, kailangan lahat ng tinuro, tanda mo dapat yung magagawin mo sa iba't ibang sitwasyon. Magugulat ka na lang, tinamaan ka na. Yung teka lang sir, nalit.